Matigas eh. Ito, oh, ito.
Hindi, wala namang matigas yan, Dad.
Oh.
Puro putik lang yan.
Kunin mo muna yung halaman, tsaka case.
Ayan, no, kawawa naman yung gabi ko.
Patong mo dyan doon sa ano, sa bangko.
Yan.
Yan. Tapos ito kunin mo na yung mga inumin. Ano? Patong mo dyan ako na magtatabi.
Yan, dito, dito. Ilagay mo muna dito.
Yan sa gilid, mana, mami.
Dito, dito.
Sa gilid, sa okay na to.
Ayun pa, kunin mo yung mga parang pagabi. Wala na, wala akong mga ganyan eh. Kunin mo. Ayun na yun eh. Yan, yan. Yan, sige dito kahit sa mesa na anak.
Oh, yan, lagay mo agad sa case lahat.
Ilagay mo sa case.
Tulo na yan, anak. Tulo na.
Oh, Diyos ko po. Tapos, yung mga palmera. Naku.
Bakit palmera, nilubog ba? Hindi naman.
Ayun oh.
Hindi mo nang galawin yun, matibay yun eh.
Oo.
Sabi sa'yo, may tsinelas ka eh.
Dandahan.
Yan, meron case dyan ng mga lumubog. Kuhanin mo. Pakita mo yun sa anak mo.
Eh, naglaro pa.
Tabi mo yung case dito, mami. Eh. Ilahin mo dyan sa likod. Oh.
Hindi, lagay mo rito. Naku, buhay na yan. Namatay.
Ay! Bakit? Yes, darling, ano yan? Kahit saan? School?